Newsline.
Sa kaugnay po ng balitang yan, idineklara ng Department of Education ang araw ng Biyernes simula sa Enero dose ng susunod na taon bilang Catch-up Day sa pagbabasa ng mga estudyante sa mga pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. Layunin nito na maturuan ang mga estudyante na magbasa at intindihin ang binabasa. Ayon kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte, sakop ng kautusan ng mga estudyante mula kindergarten hanggang grade twelve na aatasan na magbasa ng libro, artikulo at iba pang babasahin at magsulat ng libro, essays, book review at analysis. Paliwanag ng Vice Presidente na kailangan na makahabol ng mga estudyante sa pagkatuto at wala silang nakikitang pagbabago. Dagdag pa ng kalihim na tuturuan din ng mga mag-aaral ng kagandahang asal, kalusugan at edukasyong pangkapayapaan. Binigyan din pa ni Vice President Duterte na hanggang sa matapos ang kanilang termino ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa taong twenty twenty-eight, iiral ang naturang kautusan.
Newsline.